Uh, Secretary Lorenzana said that uh, Father Chito uh, Suganob, yung na recently rescued in Marawi, may be presented to you in the coming days. Uh, when will this meeting happen and what information do you um, expect to get from him when you meet him?
Well, I, I would say that uh, the first questions would be, uh, wag, wag na yung sa giyera. Uh, paano yung mga, how the women were treated there? Kasi lahat ng nakalabas, nung naka-eskapo, they said, nasa newspaper, nakuha ko lang rin yon sa inyong media, na they were being repeatedly raped every night. That's a is a gross violation of uh, the rights of a, a human being. Na front of the dignity of the women ng Pilipinas. Yan ang isang gusto ko. Paano, how, how, the, how was the treatment? Kung siya, kasi pare siya, but you know, si Father Suganob, hindi ito ni-release. Uh, he was uh, the he was liberated through a special operation. Talagang tinutok ito siya. Because separate-separate sila eh. Ibig sabihin, ginapang yan ng mga special forces o yung mga ranger.
Sir, was his rescue a result of any backdoor negotiations with the Maute?
Ano? Impossible. Impossible. I will not even agree to look at them. I said, naintindihan ninyo ako noon pa, this will not end until the last terrorist is taken out. And that is my order to the armed forces, pati to the police. Hanggang yung katapusang tao doon na masama.
Hi sir, good afternoon po.
Ma'am, mm,
Sir, yung recently po may ni-rape na eight-month-old baby and two and a half years old po na baby boy. Ah, palagay po ba ninyo ay para po nagbabalik kasi yung heinous crime na kagagawan po ng mga drug addict? Ano po yung mensahe natin sa ating P N P na tingin po ba natin ay effective po ba yung drug war habang may nangyayari pong ganito?
yes. Wala akong mensahe sa P N P. Nagtatrabaho yung mga yan. Alam na nila ang mandate nila. Ang marami dyan yung supply. Ang problema nito, kung ang mga pulis takot na naman kagaya nun. That was the state of mind of the law enforcers before I became the president. Takot ng kaso, kasi pag na-file ang kaso, yung araw na yan, wala na yung pagkain, wala na lahat.
Pagka nagsilakin, but I don't think this is happening. Now, yung gumagawa niyan, ano kaya ang tingin mo, bakit sira ang ulo? Anong sinabi?
Dahil po addict sila, na
Eh, yung isa, sinabi pa nung yung chinap-chap niya.
yung tsuhin, no?
I was listening to the T V. Sinabi pa niya, eh, bangag ako eh. So, I'd like to the human rights to ponder on that. So, yung kay Gascon, sabihin ko na lang sa House of Representatives, I will personally, through an official channel, invite the Human Rights Commission of the United Nations to set up a satellite office here. Sabihin ko na lang sa ano, ituloy na lang ninyo yan at marami akong mga bagay na bat dapat ibigay sa P N P. Kamera, payag ako lahat. Pati si Bato dito sa gitna ng ulo niya. Okay yan sa akin. Lahat ng pulis, uh, tapos lahat ng operations ng pulis, they will embed an investigator. Magpaano sila? Magpapasok sila ng sa kasama sa pulis. Wala akong problema dyan. Kaya ang sabi ko, wag na lang ituloy yan. Kung ayaw ninyong ibigay, wag. Ibili ko yan ng mga kamera. So nobody sa police will operate without a camera na dala nila sa tao. Naka, kung matuluyan, yan ang, that, but that would be, and it will be strictly followed, and media is free to cover. Maglagay kayo ng mga anong correspondence ninyo dyan. Pag may operation, makita mo yan kasi magtakbuhan na yan, magdala ng baril, mga... Kaya sumama na kayo. May camera, pati yung human right. Total, nandyan yan. Hindi naman ina-abolish yung Human Rights Commission. Standby lang yan siya dyan. Habang si Gascon pa. Uh,
Sir, clarify ko lang po yun. Sir, do you support a full budget for the C H R then?
again?
Do you support a full budget, that they be given their full budget?
Hindi, ang sabi ng representatives, ayaw nila. Binigyan lang ng one thousand. Oh. Di, sabi ko sa kanya, ibigay mo na lang yan sa polis kasi ibili ko ng mga kamera. Ako ba, ako pa ang mag-provide ng opisina ng Human Rights Commission ng United Nations.
So, sir, you don't support?
Sila ang maglagay ng tao every station. Every operation, sabihin ko sa mga station commander, sa police, P N P, do not operate without the Human Rights Commission ng United Nations. And everybody must wear a camera. Gagamitin ko na lang yung six hundred million kung ayaw ibigay ng House of Representatives. Dito, bili ko na lang ng mga kailangan ng para wala nang transparent lahat.
So, so sir, just to clarify, you,
Pati ikaw, bigyan kita ng armor.
sir, you prefer,
Bigyan kita ng helmet.
sir, you prefer the U N C H R to watch over these cases instead of the Philippine C H R. Is that correct, sir?
Oh yeah, kasi wala namang pera.
Ah, kung, maab- kung hindi po sila bigyan ng budget.
Kaya nga, hinihingi ko na nga lang yung pera kasi ibigay, ibili ko ng mga, mga equipments na kulang talaga sa pulis. Ngayon, with that six hundred million, I can buy all the cameras in the world for every policeman to wear. And I will order the P N P not to go into a police action, punitive, without the cameras and the representatives of sa inyo, ikaw, sa Rappler, uh, wag si ano, kasi alam mo na, mahirap na ano, ano pa naman, nearing na, nearing.
Sir, last na lang, sir, from you. Sir, sir, can we just get,
Imbitahin mo kami, ha, bantay ka sa akin.
sir, can we get your reaction to the uh, granting of the petition, the bail petition of Jinggoy Estrada?
Ano, ayaw ko yan, uh, tanungin mo ang sandigan, hindi ko teritoryo yan.
Sir, yung holiday pa rin po ba ang September twenty-one?
No, September twenty-one is not a holiday.
Paano ba?
I have declared it as a day of protest. Lahat ng gustong magprotesta laban sa gobyerno, laban sa pulis, sa military o lahat, bagbabaan kayo dyan, magprotesta kami. Kami rin mga taga-gobyerno, ako magprotesta rin kasi ang aming sahod maliit. Wala kaming equipment, wala kaming mga allowance.
Sir, when you say day of protest,
Sabay tayo magprotesta sa gobyerno natin.
sir, when you say day of protest, you mean class suspension in government office?
Oh, walang trabaho at uh, kung gusto yung taga-gobyerno, mayroon man yan yung mga union, union dyan, the unions of uh, created under government, they should participate. Sabi kasi ng military, pati yung rebels nila, the Red Army, come down here, I will not arrest you. I will not arrest you, but do not For the life of me, I'm asking you, do not commit crimes.
Sir, yung
No vandalism, no lahat. Kasi ang pulis, pati ang army sa barracks lang. Ang makikita ninyo dyan, ang traffic lang.
Sir, yung follow-up lang sa C H R budget, sir.
So,
So you will will you also Sir, sorry.
ano ba parang hilo na ako, pabalik-balik kayo.
Sir, will you also ask the Senate na na wag will you also ask the Senate na wag na po i-restore yung A G P budget
Nasusuka ako dito. Bahala, di, ang House of Representatives, without the concurrence, yung magkasabayan dalawa, walang mangyari dyan. If the House will insist na ayaw talaga nilang bigyan, di sabihin ko, ibigay mo na lang sa akin to improve the police performance. Kamera, masakyan, bago. Oh, kasi maluluma na rin. Ano, yung mga police doon na assign sa Marawi, I have to rebore. Yung mga baril nila, gastado yon sa putok. Papalitan ko lahat ng, pati yung sa army, kailangan ko ng pera. Gastado yung mga baril, maluwang na. Hindi na sumusunod ng rifling yan.
Sir, National Day of Protest po yung September.
National Day of Protest. Pati media.
Meron bang ganon?
holiday?
Kayo mga walang underpaid sa media, hindi binabayaran ng itong mga net. Mga kuripot itong mga... So, ah, tatanong ako. Sapat ba? Bakit nagsialisan yung mga... O ano?
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Pati kayo magprotesta kayo dyan sa mga may-ari nitong yan. Alam mo kayo, gusto nyo, ihulog natin to?
Thank you, thank you.